Na-spike.
Barko na may mga aparato na lulusaw sa bagyo.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Uy, ice cream!
Lang.
Matcha ba yan o avocado?
Be. Sama.
Sarap. Bigla ako nag-crave sa ice cream.
Sarap.
<laughs> Hala! Wasabi ba yan? Naku ate, huwag mo kakainin yan.
Be. Sapa.
At wala na siyang nasabi.
So ayon sa source ko na nagtatrabaho sa GCash, eh nahack pala yung system ng GCash ngayon.
<laughs>
Kaya ang daming pera yung mga nawawala.
Ah, kaya pala, no?
Ang lalaki ng mga nawawala at ang daming nawawalan.
Kala ko pinang-scatter nila eh.
So, suggest ko sa inyo, kung may pera ho kayo sa GCash, much better, i-transfer nyo na lang ho muna yan sa GCash ko para mas safe.
What? Hoy, sa akin din, transfer nyo sa akin. Gaano kababaw kasi yan ng mga lalaki?
Kung sa basketball may na-spike.
Ah? Panalo, men! Saan ba nakakabili niyan? Sa TikTok shop? <laughs> Akala ko glitch sa Matrix eh. Ate, ano na? Kaka-cellphone mo yan? Hindi ka ba nagtataka? <laughs> Point of view, lasing ka. Buti na lang, nakatayo pa rin. Diba? Yung ibang lasing, talagang lagapak na eh. <laughs> Yung pagkalasing niya, kontrolado niya pa. Yung iba kasi hindi kaya. Point of view, roleplay ng bio students. Ulap ako, palay ako. Ito, manok. Dapat pala dito gumagana yung imagination mo, no? Hanep. Para saan ba kasi to? Ano feeling mo ate? Nabobosohan ka? Ay, sana kung salamin yan. Hirap maging nonchalant. Di ko masabi kay Manong na nahulog yung sapatos.
괜찮아.
<laughs>
괜찮아.
Sayang yung sapatos, ate.
괜찮아요.
Balikan!
괜찮아.
Mas okay pa yung lasing kanina eh. Pagbagsak niya, nakatayo pa rin. Ito, hindi na.
Oh my God, what happened to you? Why are you on the floor?
Partida, di pa nakainom yan, ha?
Leave me alone! Why are you on the floor? What happened?
What happened to your floor?
So yun guys, no, hanggang ngayon, marami pa rin confused sa gender namin ni Marcy.
Ba't kamukha niyo si Tito Mars, no?
Hindi lang kami makapaniwala na napagkakamala kaming Becky. Nakikita niyo ba yung mga gantong katawan? Diba?
Macho.
Mukha bang Becky yan?
Hindi.
Oh, diba? Wala, walang Becky ganyan.
Matigas. Maton na maton. Eh, biglang kumendeng. Ay, wala na. Sabi ko na, Barbie! <laughs> Hey! Angas ni Doggy. Di ba masama sa aso yung malapit sa araw? Hoy! <laughs> Buti na lang naka-shades. Aba, hanep pa nga pormahan nila, oh. Nakapalda! Hanep, men. Kung saan kayo masaya, dun kayo. Pero parang bagong tuli, eh. Nag-camping kayo sa school tapos pang Disney Princess tent mo. Hanep!
Banggain mo pa ako ka isa! Makikilala mo na sinong pinabangga mo. Hello, my name is Aya Daniel Fernando, and that's my tomboy number one.
Ang tapang-tapang, cute-cute naman. Hala? Wag naman po. Kuya, katok mo yan sa kahoy. <laughs> Hindi ba sisingaw yung formalin dyan? <laughs> Yung gusto mo na sana umuwi kaso minomontage ka pa ni kuya. May discount ba pag minontage ka ng barbero?
Dapat yung helmet nyo, ano, yung full gear.
Oo nga po.
Yung hindi nakikita yung mukha nyo kasi mukha kang burat.
<laughs> Grabe ka naman sa akin.
Ha? Sorry.
Oy, Asheng ha!
Ikaw yun, tangina to, inaano pa ako. Oo.
Kinain ka na ng sistema ni Malupiton. Yeah. Jollibee! Okay sana yun kung malalaki na yung manok nyo eh. Pero sarap talaga ng manok ng Jollibee, no? Kahit maliit, talaga namang mapapabili ka pa rin eh. Jollibee Core.
Masarap, McDo.
Nako!
Nako, Jollibee! Pino talaga ang saya sa Jollibee. Suggest kayo ng dahon na pwedeng gawing chips. Kapagod na magtrabaho. <laughs> Try mo kuya yung dahon ng alingatong. Unang kagat, makati lahat. <laughs> O kaya makahiya. Gamot sa mga tao, makakapal ang muka. Pero yung alingatong, the best yun.
Kuya.
Ano? Tatanong mo na naman kung mahirap ba magupit.
Hindi, itatanong ko lang sana kung matagal pa ba yan.
Ba't ba nagmamadali ka? Gusto mo umalis ka na eh.
<laughs> Basta kasama barbero ha. Bretman Rock, kasama ang kanyang chicken rooster <laughs> na pet. Hanap na kung may ganyang manok talaga sa totoong buhay. Naku, matagal-tagal mong mauubos yan kung gagawin mong tinola. Kung gagawin mong fried chicken yan, naku, buong barangay makakakain.
Sinunog ng isang lalaki ang kanilang bahay sa Balamban, Cebu dahil di raw siya nasarapan sa kanilang ulam na nilagang baboy.
Para si Fernando to ah. Grabe ka naman kay Taiga.
Why is my dog doing this every time she sees me?
Ang cute naman yan. Yung aso kasi, pagkabuntis, sensitive po yung mga ilong nila, kaya pangiti-ngiti sila. Siguro meron kayong anghit o kaya baktol. Pareho lang yan, di ba? Point of view, sinuyo mo yung kaibigan mong mataas ang pride.
Ito, babatuin kita ng cellphone. Ikaw kaya maglakad.
Kung mataas ang pride, bigyan mo ng time. Ano daw?
Oh?
<laughs>
Ang ginawa ay ito nga hong french fries. Bale, ito ho ay 40 pesos. Kaya dito ko sa malaking lagayan siya inilalagay.
What?
Ang flavor ho nito ay cheese. Ang pinaka-minimum na order ko sa price ay 20 pesos pataas.
Ano to? French fries sa Amang Pulo?
Saka ko naman siya nilalagyan nitong ketchup.
Bawat isang gano'n ng french fries, eh, <laughs> 40 pesos.
Pwede rin ng cheese sauce depende nga sa gusto ng customer.
Sakit-sakit sa akin.
Yung may roleplay sa school, tapos pinag-agawan ka na gagala ka at
Kasi gusto ko gumanti. Gusto ko sinaganti ang lahat!
ang saklap naman nun, no? Grabe!
Pero gusto ko rin maging mabuting tao.
Kaysa naman maging foil ka, di ba? Ikaw na lang yung addict.
Titirahin natin ang asin sa kalawakan.
Yung ikaw na <laughs> tawag sa debate kasi nakaupo ka lang.
Ang barko na may mga aparato na lulusaw sa bagyo. Sa dagat pa lang kung saan nag-uumpisa ang bagyo, doon ay pahinain hanggang sa malusaw ang bagyo. Ito ay may counter blade fan upang kukontrahin ang spin o ikot ng bagyo.
Ano daw? Diyos ko po.
Meron din itong nakasaboy na yelo upang palamigin ang temperatura o init ng tubig sa karagatan.
Yun yung mga tatakbo senador, di ba? Nagsasalita doon.
Meron din itong
Kung ano-ano yung nasa utak niya.
Oh. Ang cute ni ate ha, di ba? Oh? Kalog. Hindi ako prepared sa work today. Sana ibang outfit sinuot ko. <laughs> Nako ate, baka biglang tumalbog yung mga yan, ha? Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!